Hello, hello mga kabebe, magandang buhay po sa lahat. So yun nga po mga kabebe, ang mga nangyari nga po, yung mga alagang itik ko nga po dahil nga sa sobrang lakas ng ulan, tas yung uh, tao po na nagbabantay po ng mga alagang itik ko, yun nga, naghanap din po sila ng masisilungan, kaya ang nangyari is uh, nagkarambol-rambol na po yung mga alagang itik natin. So yung akala ko po na fifty heads na mga itik lang po yung uh, nahalo or narambol doon sa ibang grupo, nagkakamali po pala ako. Sobrang dami po pala ng itik ko po na andon sa kabilang grupo. Nasa three hundred heads po na mga alagang itik ko po ang nahalo doon. So nangyari nga po mga kabebe na uh, kagabi nga po natapos kami, pero hindi pa po talaga totally na nakuha ko po lahat ng itik doon sa kabilang grupo kasi nga sa sobrang dami din po ng itik nila doon. Tas yung itik ko po ay nasa three hundred heads, kaya sobrang nahirapan po kami mga kabebe kasi nga ay isa, kailangan po natin hulihin po isa-isa yung mga alagang itik po natin. Yun nga po mga kabebe, sa kabilang grupo din, katulad ko din po na yung mga alagang itik nila is nangingitlog din po, tumataas yung egg production. So yun po yung nangyayari, sobrang nabahala din po kami. So no choice po kami kundi ay kunin po yung mga itik namin bawat isa. So yun nga po mga kabebe, malalaman po natin ngayon kung ilan ba yung uh, egg production po ng mga alagang itik natin. Kasi nga sa kabilang area nga po mga kabebe, sa ibang grupo, may mga seventy heads pa po akong mga itik doon. Kasi nga yung mga alagang itik ko nga po na nangingitlog is nasa eight hundred heads. So yun nga po mga kabebe, uh, gabi na po natapos, kaya in-stop na lang din po namin kasi ay hindi na din po namin nakikita yung mga palatandaan ng mga alagang itik natin. So yun nga po mga kabebe, pag maka kamitang ma-stress pa naman yung mga alagang itik natin, babagsak po talaga yung egg production. Hindi man ngayon, siguro bukas po yung uh, magiging resulta po ng uh, pagbagsak po ng egg production po ng mga alagang itik natin. Maybe nasa two days, three days, ganun. Depende po sa paraan po ng uh, pagkakating po natin sa mga alagang itik at depende din po sa stress ng mga itik yung uh, pagbaba po ng egg production po ng mga alagang itik natin. So andito po tayo sa kulungan mga kabebe kasi nga kahapon ay nakakuha nga po tayo ng uh, itlog po ng mga alagang itik natin. So hindi po siya tumaas, hindi din po siya bumaba, kundi ay nagpundo lang siya ba. So ngayon ay may nakikita pa din po tayong ma ay mga itlog mga kabebe. So excited din po ako malaman. At kahapon nga po mga kabebe ay hindi din po ako nagpatuka ng feeds or duck layer kasi nga ay alanganin nga po tayo, tas malakas po yung ulan. Yun din po yung mahirap mga kabebe pag ganito nga pinapakain natin yung uh, alagang itik natin ng duck layer, tas ganito po yung area natin. Nagbabase din po tayo sa uh, panahon mga kabebe kung magpapatuka ba tayo or hindi, kasi nga pag mabasa pa naman yung feeds, hindi na po yun makakain ng mga alagang itik natin kasi nga ay kanabitang malata siya ba. So yun nga po mga kabebe, yun din po yung disadvantage pag ganitong uh, yan, pasto lang po yung mga alagang itik natin. So yun nga po mga kabebe, andito nga po yung mga alagang, ay yung mga itik natin, yung itlog. So i-check po natin kung ilang itlog ba yung meron ngayon. So andito na nga po tayo mga kabebe, ito po yung kulungan natin. Ito din po talaga yung mahirap mga kabebe pag uh, sa area po talaga natin is hindi lang po talaga tayo yung mang-iitik. Kasi hindi po talaga natin maiwasan yun na yung mga itik natin is uh, kanabitang magrambol. Yun nga po mga kabebe, yun talaga yung mahirap pag ganitong tumataas na yung egg production po ng mga alagang itik natin, tas nai-stress. Pag ganun pa naman mga kabebe na umaakyat yung egg production ng mga alagang itik natin pag nai-stress, expect na po talaga natin yung uh, pagbaba po ng egg production nila. Tas yun nga, yung recovery pag nai-stress yung mga alagang itik natin is yun nga, nasa isang linggo. Pinakamataas na yung uh, two weeks ganun. Depende nga po sa stress po ng mga alagang itik natin. So yun nga po mga kabebe, kung ka ikatatlong araw na nga po tayong yung mga alagang itik natin is uh, yun nga, nagrambo-rambol sa magkabilang grupo. So ngayon mga kabebe, ikatatlong araw ngayon. So ngayon na naman po mga kabebe ay titignan ko na naman po ulit yung mga alagang itik ko doon. Kasi nga may seventy heads pa po tayong mga alagang itik. Yun nga po mga kabebe, mas madali lang po talaga natin uh, ma-recognize yung mga alagang itik ko. Kasi nga po ay bawat isa po ng mga alagang itik ko ay may mga palatandaan po. So kung may balak ka po, kung nagsisimula ka pa lang, or yun nga may balak ka, much better po talaga pag ganitong area, tas ikaw lang ay yung medyo may mangiitik din po sa inyo, much better po talaga na lagyan nyo ng palatandaan yung mga alagang itik nyo. So wag po kayong matakot na sabihin nilang may stress yung mga alagang itik mo paglagyan ng patin tas hindi makakain. Hindi po yun totoo. Ako ang nagsasabi na sa'yo. Kasi halos lahat po dito sa area mga kabibe, dito po sa ganitong paraan po, lahat po na mangiitik dito ay iba-iba po yung uh, technique at iba-iba yung mukha ng palatandaan ng mga alagang itik nila. Kasi nga, yun nga po yung uh, kailangan natin pag ganitong freerange lang po yung paraan po natin mga kabebe. So yun nga po mga kabebe.
mahirap po talaga mag-alaga pag ganitong freerange lang po talaga. Yun nga, masasabi nga po natin, easy money po talaga pag ganitong freerange tayo. Kasi nga po ay uh, pwede ka nang hindi magpakain ng duck layer. Kung magpapakain ka man is depende po sa'yo yun kung gusto mo talaga na tataas talaga yung egg production mo ng tuloy-tuloy. Kasi pag hindi mo din po sinabayan ng duck layer, pag sa area ka lang din po umaasa na katulad ko, ay doon lang po talaga tayo nagbabase. Kaya ito po yung negosyong tipid na di ka tinipid. Kasi ay mag-i-income ka po talaga mga kabebe. Basta ipastol mo lang yung mga alagang itik mo dyan, ipakalat-kalat mo yan. Expect mo na talaga pag yung area na pinaglagyan mo is uh, abunda, yung marami silang patuka, kuhol, tas kombinasyon pa yung palay, maganda yung tubig. So hindi mo na talaga kailangan na magpatuka ng duck layer. Sinasabi ko yan sa iyo mga kabebe, legit yan kasi ay sa mga mangiitik, yan po yung uh, ginagawa po nilang diskarte mga kabebe, lalong-lalo na pag ganitong freerange. So marami pong gustong pumasok dito sa mundo ng duck farming sa ganitong paraan na pinapastol lang po yung mga alagang itik kasi nga ay easy money. Pero yun nga po mga kabebe, marami din po talagang problema dito sa freerange area. Katulad na nga lang po nung nakaraan nga pong araw na yung mga kulungan nga po ng itik ko is uh, nagliliparan na, mga trapal, nangagisi na, yun nga, problema yun. Tapos, paano na lang kaya mga kabebe kung dumating yung bagyo is uh, gabi dumating, so magkakaproblema po tayo nun. So yun nga, hindi naman po laging ganun, pero at least mga kabebe, isa din po yan na problema natin sa area. Uh, mas madaling ma-stress po talaga itong mga alagang itik natin. So ito nga po mga kabebe, ito nga po yung mga ganapan ngayon. So patuloy pa din po tayong um, nag-oobserba hanggang bukas or isang linggo kung patuloy pa din po ba na tumataas yung egg production po ng mga alagang itik natin. Kasi nga po mga kabebe, hindi talaga natin maiwasan dito mga kabebe kasi dito nga sa amin is nagdagsaan na naman po yung mga mangitik. Nangingitlog din po yung mga itik nila kaya sobrang kalat po ng mga itik nila dito. Kaya pag ganitong uh, pastol lang po talaga mga kabebe, good idea din po talaga yun. Napakaganda pong uh, ipastol itong mga alagang itik natin kasi di mo na talaga kailangan na maglabas ng pera. So yun lang din po yung uh, kuwan natin dito eh, yung advantage, disadvantage. Kasi nga eh, marami din po talagang problema dito sa freerange area. Kaya kailangan po talaga natin ng diskarte at yung tao din po talaga na maaasahan natin na sumubaybay dito sa area. So sa nangyari po kasi sa akin mga kabebe is uh, may mga S E O kasi po tayo or three months na po sila yung mga alagang itik natin ngayon is ay nakapokus nga din po ako doon na nagbabantay kasi ay magalaw din po kasi may mangiitik din po dito na kasing edad din po ng mga alagang itik ko na three months. So yun nga po mga kabebe, Uh, sana nga po ay kahit na nagkarambol-rambol na niya mong itik din eh, sana nga po ay hindi totally po talaga na yun nga babagsak yung egg production. So yun nga po mga kabebe, um, ito nga po yung mga itlog natin ngayon. So ito na nga, <laughs> magmamarites na naman po tayo. Yan po. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven. eleven na.